Okay, bumibili ako ngayon ng uh, isda. Yun yung aking ulamin ngayon. Tilapia na lang, maibistek. Nagawa pa ni pare. Okay, magluluto muna tayo ng pagkain ngayon. Uh, mamaya, pupunta ako dun sa sa ano, lilipatan ko. So, titingnan ko yung bahay na lilipatan ko mamaya.
Pare cutting to ah.
Katapusan.
Two ah, cutting.
Two. Okay, kasi lilipat ako. Kumuha ako ng kwarto kasi yun nga, parating yung aking mag-ina. So, kailangan ko na ng kwarto. Kaya, <laughs> tingnan natin kung uh, okay yung pupuntahan natin. So, may kausap na ako kanina si ate. Marunong magtagalog tong bopol na to eh. Kaya, <laughs> hindi ako pwede magsalita ng basta-basta. Alam niya kung uh, marunong siya magtagalog, naintindi siya ng Tagalog. Okay, ito na yung binili natin isda. Niprito na natin, tapos bibistek ko. Yan. So, mamaya na lang, tatawag muna ako sa mag-ina ko. Magbibideo call muna kami habang niluluto ko to. Alright! Andito na naman tayo, papunta sa duty. As usual, mainit dito sa disyerto. <laughs> Ay, nako. Kayod na ulit. Siyempre, masaya ako kasi malapit nang dumating yung aking mag-ina. Kaya happy na, happy na. Makikita ko na si Sky, makakasama ko na dito. Alright, so tara na, ang init. Tesla oh, Tesla. Uh, ang ginhawa kapag nasa loob na ng aircon. <laughs> Dito na ako sa loob. Okay guys, nandito na ako sa duty at eto na yung aking tropa na nabalian ng balikat. Galing na siya. Nakaka-recover. Yes! Parang hindi ko ma-imagine ah. <laughs> Hindi ko ma-imagine yung naputol na buto niya. Pero ngayon okay na. So, salamat sa Diyos. Okay na siya. Nakakapagtrabaho na. <laughs> So, sana magtuloy-tuloy na ang paggaling niya. Okay guys, uh, andito na ako sa bahay. At, uh, pagod tsaka puyat. Dumaan ako dun sa may uh, tiningnan kong kwarto na tutuluyan sana ng aking mag-ina, naming mag-ina. Kinuha kong kwarto. Kaso uh, na-cancel yun kasi nga yung uh, aalis dapat na tao dun sa kwartong yun, eh, hindi na aalis. So mag-i-stay sila. Eh, nag-deposit na ako ng two hundred para sa reservation. Kaya sayang din naman yung two hundred. Talagang <laughs> sayang yun kasi medyo malaki yun. So dinaanan ko siya ngayon at kinuha ko. Kaya hindi na kami tutuloy dun sa kwarto na yun. Uh, may titingnan akong uh, kwarto bukas ng umaga. So mukhang maganda yun. Naghintay kasi ako ng matagal dun sa may-ari at uh, yun, naglakad ako ng malayo. Kaya hindi ko na rin na video.
Tapos bumili ako ng uh, tinapay, tsaka ano, uulamin ko bukas, corned beef. So paano, uh, nandito na rin ako, nakapagbihis na ako. See you na lang bukas. Bukas pupuntahan ko yung uh, bago kong titingnan na kwarto para sa mag-ina ko. Medyo mahirap talaga pag uh, may kukunin kang pamilya at uh, yung mahirap talaga yung pag naghahanap ng bahay. Talagang dapat uh, mamimili ka rin. At uh, yung swak sa budget kasi maliit lang yung budget ko eh. Napagdesisyonan ko na kunin yung mag-ina ko kasi miss ko na sila. Uh, hindi ko na maibabalik yung uh, araw kung hindi ko makikita lumaki yung aking anak. So malaki yung mawawala sa akin, kaya gusto ko kasama ko yung anak ko sa paglaki niya. Pagdating dito, <laughs> bahala na. Kasi yun, hindi ko nga maibabalik na yung panahon kung mauuwi ako ng Pilipinas na malaki na siya. So at least dito magagawa naming paraan mag-asawa. Ito yung tirang bahala na. <laughs> So paano, see you na lang bukas. Bye. Good night. Okay guys, uh, nandito na ulit ako sa trabaho. At uh, kanina bago pumasok, uh, pumunta ako dun sa bago kong lilipatan. Yung sinabi ko sa inyo na titingnan kong uh, kwarto. At uh, paparating na yung aking uh, mag-ina. Uh, hindi ko na na-video kasi sobrang nagmamadali ako. Kasi hindi ko pa alam yung lugar eh, hinanap ko pa. Tapos pagpunta ko doon, uh, okay naman siya, malinis, maganda, malaki. Tapos uh, mukha namang mabait yung uh, may-ari ng bahay. Dalawa lang silang uh, mag-asawa doon sa flat. Tapos may isa silang kasambahay. Uh, nag-down na ako ng five hundred para sa katapusan, paglipat ko, one thousand na lang yung ibabayad ko para kompleto na yung bayad ko for the month of uh, advance na isang buwan, September. Para diretso na pagdating ng aking mag-ina. Ay, ayun, mahirap pero worth it naman pag uh, nandito na sila kasi makakasama mo na yung pamilya mo. Eh, sabi ko nga, uh, gusto ko kung lalaki yung aking anak, eh, makikita ko yung paglaki niya. Kasi pag na-miss ko yun, hindi na siya babalik sa pagkabata. At uh, malaki yung mawawala sa akin. Kaya kahit maliit yung sahod ko, hindi ko pa alam kung ano mangyayari. Eh, bahala na, basta mahalaga, makakasama ko sila. So, tingnan natin. <laughs> So, baybayan nyo. So, papasok na ako. Baka mahuli pa ako sa trabaho. Guys, nandito na ako sa work. At, uh, ayun. Pahinga muna tayo. Medyo may oras pa tayo para magpahinga at uh, magtsaa. Ay, nako. Closing ako ngayon straight. Kaya medyo masarap ang tulog. <laughs> Tsaa-tsaa muna tayo.
Ang pagising kasi magpalaban mamaya sa mga customer. Okay guys, duty time! Ay! Ay! Wow! Sarap naman ang ulam ni Francis!
It's vlog!
Oh, it's sana all!
Yeah! K F C! K F C!
So guys, uh, meron kaming swerteng uh, staff dito sa Edsel.
Para marami ano.
From two eight now four five.
Yeah!
Papa K F C siya, Papa K F C.
Yeah, plus
Edsel, ano masasabi mo, Edsel? Ha? Masaya ka? Happy?
Yeah!
Hey!
Yeah, four five.
It has not been written.
Yeah, two me two eight only.
Ah.
We're still two eight and me also.
Francis now three five.
The package, because I asked, did they give you something to sign? Only she told me this.
Sir, wala na.
Why are you lying to me?
Everlyn now four thousand. Yay!
You have uniform.
Yay! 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 But only in dreams. <laughs> Sorry.
Also, Rabina, your playmate.
Hi, Rabin. Woo! Rahul, how much now?
Ito ba? Three five.
Hey!
K F C!
K F C! K F C! K F C!
Yeah!
<laughs> Ate Pearl tomorrow!
Yeah, Ate Pearl tomorrow.
<laughs> Okay, okay, time na, time na, time na, time na, time na, duty na, duty na, duty, duty.
Duty time.
Hindi naman tayo four five, three lang tayo, three thousand lang tayo. Ed, ikaw, paano ka nakapunta rito?
Tita ko.
Kinuha ka rin, visit visa.
Oo, kaso ang problema.
Visit visa din, tapos sa uh, employment.
Mm-mm.
Ilang taon ka na rito?
Pero may eight, eight. This coming April four, eight years na.
eight years na.
Kaya, masaya, kaso mahirap.
Uh, mas maganda pa rin sa abroad, no?
Mm-mm. Kain mo lahat.
Kaysa sa Pinas. Kahit papano nakakaraos ba?
Kaysa Pinas.
Sa Pilipinas, ang hirap mangutang.
Oo.
Eh. Mismo isang daan, ang hirap utangan sa Pinas.
Dito mas okay.
Dito, kahit papano makakain ka. Tsaka yung ano, way of living, no?
Makakain ka kahit.
Walang gulo.
Way of living maganda.
Walang gulo, walang, uh, alam mo yon, tahimik.
Tahimik. Walang kamag-anak.
Ay! <laughs> Uh, mas maraming Pilipino dito, mas pinipili pa rin yung ano, abroad kaysa Pinas.
Para magdaming ano?
Tsaka yung health benefits ba? Ano, ano, pasikot-sikot sa atin, no?
Uh, pasikot-sikot dito, ibigay mo lang Emirates I D mo, wala na.
Yung mga, wala na, ano.
Para ka na sa ospital.
Tapos pag mag-a-apply, uh, resume lang, C V lang, ano.
Resume, C V, pag tinawagan ka.
Sa Pinas, ang hirap eh, ano.
Hmm.
Sa Pilipinas, uh, kung wala kang backer, o kung wala kang pleasing personality, hirap, no?
Wala ka. Dito hindi. Dali lang.
Dito, C V lang, resume na, okay na.
Experience lang.
Experience, yun, experience.
Okay na.
Yun.
Kahit nga wala eh. Basta kaya mo lang sumagot sa interview.
Oh, di ba? Kahit imbento lang, no?
Kahit invento lang.
Inimbento ko nga lang yung C V ko rin eh.
Kahit invento lang, pasado ka na.
Hmm. Kaya mas marami pa rin Pilipino, kahit matatanda na, pinipili pa rin dito.
Pipili dito kahit mas matanda na.
Hmm. Yun ang isa pang maganda, pantay-pantay dito.
Eh, diploma!
Sa Pilipinas, diploma, kung height, uh, yung height, kailangan kanan ka, kailangan hindi ka kaliwete, may mga ganun pa.
<laughs> Sa Pinas, diploma! Height limit! Kailangan wala kang tato. Dito kahit may kahit batbat ka ran.
Kailangan walang tato, kailangan pleasing personality, age limit pa.
<laughs> Basta may alam ka.
Dito, basta may experience ka, o kahit walang experience, basta alamin mo lang yung trabaho yun, okay na.
Basta may alam.
Tsaka, dito, yung internet lang, no? Yung online lang, mag-a-apply ka, tatawagan ka, interview, okay na.
Mm-mm.
Sa Pilipinas, ano, parang may online na, twenty twenty-four na, pero parang hindi nila pinapriority yung online, yung, uh, yung internet, yung magsesend ka ng uh, resume o C V sa internet, tapos tatawagan.
Internet.
Parang hindi uso sa Pinas yun eh. Parang napakahirap gawin yun eh.
Walk, walk-in ka pa sa Pinas.
Kailangan walk-in ka ng walk-in o kaya may kakilala ka sa loob.
Tsaka dito.
Dito, meron din naman ganun, pero meron pa, marami pa rin yung sa online. Okay, mas maganda yung dati at uh, tawag ka lang ng tawag dun sa dyaryo, no? Sa dyaryo.
Oh, tsaka dito, sir, hindi mo libre dito. Kahit sa metro, may internet. Sa trabaho.
Hmm.
Sa atin, wala.
Hindi mo na kailangan mag-load, ano? Kasi gawa ng internet, lahat internet na, no?
Ay, hindi. Internet lahat.
High-tech.
Dito, hindi. Ay.
Sa Pinas, hindi.
Sa Pinas, hindi.
Hindi masyado ano yung ano.
Wala ka.
Sa Pinas kasi hindi masyado ano yung internet. Parang eh, mahina. Hindi kagaya dito. Halos lahat through internet. Okay, okay, okay. Tapos na ang ating duty! Sa wakas. Naghihintay lang kami ng oras. Maaga ako ngayon kasi walang problema sa system. Kaya, wait tayo maaga.
Ikaw na lang kaya yung gawin kong original ko.
Whew! Sa wakas! Yan, mga nagmamarites pa sila. Naghihintay din ng oras.
Don't close up.
Ha? Only one uh, Indian? Only one Indian?
Here, go.
Kese, bye! All Philippine?
Bye, kaisa hai.
Oy, oy, oy.
Hoy.
<laughs> Bye! <laughs> Uwi na. Lagi akong uh, nagmamadali ngayon pag-uwi kasi gawa ng bus. Para hindi ako malit. Bye!
Yung mga nakaparadang sasakyan dito, ang lulupit. Kung pwede ko lang videohan eh. Kaso baka mapagalitan tayo. Ha? Edson? Ano? Tesla. Ito, Mercedes. Land Rover. Charger. Chevrolet. Land Cruiser. Lexus. Porsche. Malulupit ang mga nakaparada dito. Di ba, Edsel?
Mm. May deliver ako.
<laughs> Huwag na yan.
Ito, ito, ito.
Okay, hintay lang tayo ng uh, bus dito sa bus stop.
Wagon? Wagon?
Hey.
Wagon yun, di ba?
B M W.
Hindi yun basta.
Oh. Uh, nakaraos din ang isang araw. Tapos na naman ang isang araw na duty. Pauwi na uli tayo. So, see you na lang mamaya sa bahay.